Mahigit isa't kalahating ah, milyong bata ang naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Yolanda. Marami sa kanila ang hindi pa rin malimot ang pait na iniwan ng trahedya. Pero sa tulong ng mga therapy session, unti-unti na nila itong nalalampasan. Narito po ang report.
Sana po magkaroon kami ng magan- mabuting tirahan na hindi tumutulo at hindi mainit sa ano sa loob.
Yan ang simpleng hiling ng batang si Jeline. Sa murang edad, nagmarka na sa kanyang isip ang bagsik ng Bagyong Yolanda. Nagsisilbing paalala sa kanya ang natamo niyang sugat noong bagyo na hanggang sa ngayoy kumikirot pa rin. Tinatayang one point seven million ang batang apektado ng pananalasa ng Yolanda o apat sa kada sampung biktima ng bagyo sa tatlumpu't anim na probinsya, mga batang gaya ni Jeline. Pero sa tulong na rin ng mga therapy session ng ilang N G O, gaya ng child-friendly space na ito, unti-unti raw na naghihilom ang sugat ng kahapon. Ang volunteer na si Don Suyom di alintana ang pagod at hirap. Maibalik lang ang dating sigla ng mga batang biktima ng bagyo.
Nakikita ko dito mga bata noon, wala pa medyo ano na ng mga N G O. Wala, parang mga ano lang sila, mga tulala, hindi nakaka... Ano, parang kulang yung tawa na nakikita sa kanila. Naengganyo din ako sa kanila para at least, para at least man makatulong din ako sa kanila.
Isinusulong na maipasa ngayon ang House Bill five zero six two o Children's Emergency Relief and Protection Act. Layo ng batas na bigyan ng komprehensibong proteksyon ng mga bata sa panahon ng kalamidad.